At yung ang iano niya sa tao. Depende. Depende. Kasi maraming mga demonyo na ano, na kung anong gusto nilang gawin sa tao, no? O alisin ko ha. Sumabay ka lang sa gusto ko, no? O, pa dito. Walang sakit doktor to. Pa dito, paa.
Kaya tayong tato niya na.
Sa Malaykum ha.
Na.
Matagal ka na sa Saint Dominic.
Hindi. Nagtitinda siya, vendor siya.
Oo.
Mm.
Hindi, ibig sabihin naninirahan ba?
Sa akin siya nakatira.
Ay. Hmm, pikit.
Di ba mata mo?
Pikit lang.
Ano?
Minute. Hmm, ayan na. Satur. Puh! Lubayan mo to ha. Lubayan mo tong lalaking to ha. Huwag mumulat. Huwag mumulat.
Kapangan ba, kapangan ba.
Lubayan mo to ha.
O
Lulubayan mo ha. Nagkakaintindihan. Rexum.
Napakabang ka.
Puh! O, dalawang kamay mula pababa. Pa ganon, pa ganon. Sige, sige, dalawa, dalawa.
O karuwa o o
Lubayan mo to demonyo ha. Oo, oo, hindi.
o
Ha? Lulubayan mo to ha. Nagkakaintindihan. Pero ang papel na ano. Ne, malambot to eh.
o tangan o
Sige, lubayan mo to ha. Nagkakaintindihan. Ha? Ha? Huwag ka nagagalit sa akin ha. Ha? Lubayan mo to. Ang haba ng sungay oh. Sige, sige. Tanggalin mo lahat yan.
Saan yung niya, boy? Ito dito, boy.
Hmm. Oh. Haba oh. Sige, sige. Lubayan mo na itong babaeng ah, lalaking to ha. Ha? Sagot!
Saan po yung nakalagay?
Ano? Masakit yan.
Malaki.
Bakit hindi hindi ba nasasaktan to sa mga ginagawa mo? Oh. Alisan mo tong lalaking to ha? Ha? Alisin mo na. Ha? Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Yung sa ulo, sa ulo, sa ulo. Bali na ano yung isipan niya para gumawa ng hindi maganda.
o tipakan ko o
Sige, tanggalin mo yan ha. Tatanggalin mo.
mata na yo.
Ha? Opo. Uh, madali ka palang kausap eh. Apat na demonyo to. Tingnan mo, hindi ko inaano. Puh! Ay lang oh.
Nasasaktan siya.
Hindi ko pinipisil ano. Oh, sige, tanggalin mo ha. Ha? Opo. Sige. Sige, sige.
Pagkana na mata mo.
Sige, tanggalin mo. Pababa, pababa na, pababa na.
O pagkana ko.
Huwag matigas ang ulo ha. Susunod sa akin ha. Ha? Hindi ako susunod sa'yo. Hmm, nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Opo. Sige, sige.
Oo.
Baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Walang iya kayo.
Gagawa pa kayo ng ano sa tao. Sige.
Mm, wala naman ginagawang masama.
Sige pa, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang, kunti na lang. Ulitin ko, lubayan nyo itong lalaking to, ha? Ha?
Hindi naman po namin siya inaano.
Sagot na maayos. Opo. Gagamitin nyo siya, tama?
Oo,
Gagamitin nyo siya, tama? Opo.
lumayo na po kayo.
Sige.
Hindi naman po ito masamang tao. Naghahanap buhay lang po itong
Opo.
Mm.
pamangkin ko.
Sige.
Sorry na lang po.
Kung kayo po ay nasa niya.
Sige, huwag kayo, huwag kayo magsusorry. Demonyo to. Ang inihinga lang ng sorry, Ama. At ang ating Panginoon.
Opo.
Iisa lang naman ang Ama ang Panginoon natin.
Oo. Umalis na kayo dyan.
Mm, huwag kayo hihingi ng sorry, demonyo to. Sige, gagaling na to, ha?
Opo.
Opo. Mm, sige, sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Sa'yo, te, may palipadangan sa'yo, babae.
Oh, di ba sabi ko.
Meron. Tanggalin ko na rin, ha?
Kanina, Apo, ano eh, pagpunta namin dito, Apo, pagtingin ko sa kanila, lima sila eh. Ngayon, hinahanap ko yung isa.
Oo.
Sabi ko, saan yung kasama yung isa? Di, apat lang kami, pero nakita ko sila, lima sila, Apo.
Tanggalin natin, ha? Para ano, matapos na rin ang problema.
Sa inyo, lima kayo, may babae.
O, sige, pasensya na tayo. Patayin ko kayo. Dalhin ko kayo sa ano, impyerno, mga hayop kayo. Panginoon kong Hesus, sa aking madakilang humingaw ng basbas sa iyo, naibalik ko ang demonyo sa impyerno upang huwag nang makatakas. San Francisco, Akmi, Puh!
Aroy!
Agal! Tubig, boy. Ay. Isang tubig pa kay ate. Oh. Gising, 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 gising. Mulat, mulat. Oh, pangalan mo, pangalan mo. Alam mo mga sinabi mo, hindi? Hindi mo alam. Hindi mo alam. Pumasok yung demonyo na. Ay, ito inumin mo. Oh, ubusin, ubusin. Ah, uh, shout out sa lahat ito. Paalis po ako ngayon. Naabutan ako nila nanay. Ah, at yun nga ho, meron tayong emergency na pupuntahan na, na tinali na nila kasi ho, nagwawala na at kukunin na raw siya. Patungo kami din area ng Zambales. Maraming salamat kay Apo Rap, Apo kay Apo Marwin, kay Yeshua Masia, kay Melo Ligario, at kay Sir Tony, uh, Sir Joey, uh, Sir Brent. Magandang umaga.